Ano po nararamdaman niyo, madam?
Ayan po, yung mata niya, ilang araw na yung mata niya na yan.
Ilang araw na po yung mata ko.
Galing ka na ng doktor po?
Kahapon po, nilinis niya lang po, tapos nag-ano po kami ng pampatak.
Tapos niresetahan ka naman.
Wala pong reseta.
Yung pampatak lang po.
Ah, walang reseta.
Pampatak.
Saka po ako manggagamot.
Po?
Saka po ako manggagamot, mga tawas.
Wala pa po.
Ano ko yung daliri mo? Wala ka nakamang babae?
Ano po?
Nakaalitan? Diretso mo lang ha. Palipadangin to tsaka laman lupa. O, diretso, ayan ha. O, ayan ha. Ang mahaba sa'yo. Ito. Sige, yung pao dito. Dito po pa. Magano na. Alisin lang natin saglit yan. Saan sa kalapandayan?
Sa Baltaw po kami.
Balitaw po kami.
Ay, pataas.
Opo.
Ah, po, kila kagawad Sarmiento.
Malapit kila Kap Sarmiento.
Sige, tingnan natin na. Sa doktor wala akong makita pero engkanto meron eh. Laman lupa. Pikit lang po, madam. Mabilis na lang to. Oh, didinan ko ng diretso ha. Oh, wala. Alam mo pinipiga ko. Tama po?
Oh.
Piga na ho yan. Wala pa rin. Ito po yung laman lupa. Yan po yung laman lupa.
Ah, sakit.
Ito naman po yung palipadangin. Mabilisan lang po ito.
Ah, sakit.
Satora repo, teneta pararotas, kikilara na rin. Puh! Dalawang kamay mula sa mata. Sige, pababa, pababa. Mula sa mata. Sige, ganyan, ganyan. Sa mata, yan, ganyan, ganyan, ganyan.
Ah.
Sige pa. May naiinggit dito, sir. Sige pa. Sige pa.
Ah, masakit.
Pwede makausap?
Ah.
Tatanggalin mo yan? Tatanggalin mo.
Opo.
Tatanggalin mo na, ha?
Opo.
Huwag mo nang babalikan to, ha? Ha? Okay. O sige, kilala mo lang to, di ba? Kilala mo lang?
Opo.
Kilalang kilala mo, di ba?
Opo.
Minsan nakakapagkwentuhan ka sa kanya.
Opo.
Tama. O, tanggalin mo lahat yan. Pagalingin mo na to, ha? Ha?
Opo.
Ha? O sige, bilis, bilis, bilis. Ibabalik ko kung ano yung ginawa mo sa mata nito.
Ah.
Sige, marami ka na pinahirapan o ito lang?
Ah.
Ah, marami na?
Ah.
Marami na. Marami na.
Opo.
Opo. Mga pito, no? Pitong babae, no?
Opo.
Kita mo, alam ko kaagad. O sige, baklasin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Kilala mo ko hindi?
Hindi. Hindi.
Di po.
O, magpapakilala ako. Ako si Apo Chalyn, taga Subic. Ayoko inaano yung mga lugar, taga-lugar ko, ha?
Opo.
Ha? Yayariin kita. Sige pa. Sige pa. Humingi ka tawad dito, ha? Hihingi ka tawad, hindi.
Opo, okay po.
Humingi ka tawad dito, ha? Huwag mong gagantihan to. Sige, baklas. Kunti pa. Kunti pa.
Oh.
Kunti na lang. Ang hirap sa inyo pag nahuli kayo, halos nagmamakaawa kayo sa manggagamot. Pag hindi kayo nahuli, tuloy-tuloy yung ginagawa nyo. Tama. O ngayon, kilala mo na ako.
Opo.
Kilala mo na ako.
Opo.
Eh, itong babaeng ito, kilala ko eh. Matagal na akong kilala nito. Sige, baklas pa, konti pa. Ibabalik ko kung ano nilagay mo rito. Hindi ako natatakot sa'yo. Konti na lang. Sige pa.
Opo.
Sige pa!
Opo.
Walang iya kayo, ha. Bira kayo ng bira, ha. O, konti ng konti, konti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Ha? Nahuli kita. Pasensyahan tayo.
Opo.
Ha? Nahuli kita. O, konti na lang. Mapingi ako daw ng lubigan. Kailangan ni ate. 7. Kahit maliliit lang. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito.
Opo.
At siya naman ang pupurwisuin ko. Adonai Sada Elohe sa bawat hallelujah ba? Ela Aum.
Ah.
Ate, ate. Inumin niyo po ito ng ubusin po po. Okay, shout out sa lahat. Ito ang Apo Eric, Apo Chalyn, na isa pong babae, si Ma'am, ang pinapalipad hangin gamit, ginagamitan ng manika sa mata. Sa mata po siya tinira. Actually, kaibigan niya eh. Hindi ko lang inano yung pangalan para hindi ano. Bale, gagantihan na lang natin. At yun naman po ay nakaano sa batas na kaming bahala na magbalik sa mga ginambala po. Okay, shout out sa team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo kay na po Marvin, at kay Apo Sita, Mamelo Ligario, Sis Maika, and Brother Janjan. Yun, maraming salamat. Pakishare po ang aking mga video. At naway, huwag niyo po sanang skip ang aking AdSense sa FB account at saka sa YouTube channel ko para po makalikom tayo at bibili tayo ng bagong bubong o tent para sa gaganapin na Semana Santa. Maraming salamat. Puh! May anib ka, ate?